Magandang hapon mga kapaps, uh, March sixteen, twenty twenty-four. So for this videos mga kapaps ay mag-harvest po tayo ng <laughs> ating ampalaya. Ika fifty-five days na ng aking ampalaya. So mayroon na siyang mga malalaking bunga. So kunin na natin yung kanyang malaking bunga mga kapaps. At baka malutuan tayo. So yan sa likod ko, uh, mga sili. So malalaki na. Ayan. So yun dun sa dulo yung aking ampalaya. So tara mga kapaps, uh, samahan niyo ako mag-harvest ng aking ampalaya. So tara mga kapaps, samahan niyo ako mag-harvest ng aking ampalaya. So dito tayo mag-una mga kapaps. Marami ng malaki. Tingin lang natin yung, ayan, malalaki na. Bawasan na natin. So ayan mga kapaps, oh. Oh, ang lalaki na ng aking ampalaya. Ayan. Ayan mga kapaps. Kukuha na tayo na isang basket, mga sampung kilo. Ayan. So yan mga kapaps eh. Tapos na tayo mag-harvest. So mag-harvest na naman tayo dun sa uh, talong. Ayan mga kapaps yung aking ampalaya. Uh, fifty-five days na. So, marami siyang bunga. Kaya lang may iba maliliit pa eh. Saka nabawasan na kasi ito kanina. So nakakuha na tayo. Ayan. Hindi na puno. Kasi nanghinayang kasi ako, alanganin kasi yung iba eh. Yung ibang bunga. So mag-harvest pa tayo ng talong mga kapaps. So mga kapaps, dito na naman tayo sa talong. Mag-harvest na naman tayo dito ng talong mga kapaps. So tara, samahan niyo ako mga kapaps.
Tayo magsimula sa dulo. So yan mga kapaps, tapos na tayo magkuha ng talong. Harvest tayo, mga sampung kilo. Hmm, talong, bunga ng aking talong. Ayan. So yan bunga ng aking talong mga kapaps. Hmm. Ang gaganda oh. Ayan. So hanggang dito na lang to mga kapaps. So bye bye mga kapaps. Bye bye and God bless po sa inyong lahat. Tapos na tayo mag-harvest ng talong at saka yung ating ampalaya. So ayan. So ito. Ito na yung talong. Ayan. Sa aking maliit na farm. Saka ito na yung aking ampalaya. So ayan. Ang laki. So bye bye mga kapaps. God bless. At magandang hapon po sa inyong lahat. Bye bye.